Eto nga pala yung update natin mga kayams sa ating mini bigasan. Grabe, dagdag bigas na naman tayo dito ngayon araw. What's up sa inyo mga kayams? Ngayon araw nga, ito nga mga alaga natin ay ating pakakawalan. Grabe, ito talagang si thirty at saka si Ford na ating isa sa mahal nating mga alaga ay ating lalaruin muna bago tayo magpatuloy sa ating mga ginagawa ngayon araw. Uumpisahan nga natin yung gagawin natin ngayong araw dito nga sa pagligo at paglilinis na ating katawan. Isa rin kasi ito sa pampagana sa umaga kasi nga nakakapanlambot nga naman pag galing ka sa tulog tapos trabaho ka agad. At paglabas nga natin ng C R mga kayams, eh nga dumapo na nga sa atin ang pinakamalupit natin na alaga na si Ford. Grabe, kakanta-kantaan pa tayo nito. After nga tayo kanta nito mga kayams, ay tayo magpapatuloy na sa pagpapatuyo muna ng buhok. At pagkatapos nga natin magpatuyo ng buhok mga kayams, eto nga magbibilang muna tayo ng pera para sa ating bigas na idadagdag. Grabe nga mga kayams, padagdag ng padagdag yung bigas natin. Nag-umpisa lang sa maliit, pero maliit pa rin naman. Hanggang sa ngayon. At nandito na nga tayo sa ating mini bigasan mga kayams at sarado pa nga ito, pero yung feeds bukas na. Kaya tayo na yung magbubukas ito ngayon araw mga kayams. Dahil nga makikita nyo naman, oh, kukonti na nga itong mga bigas natin. So makikita natin yung mga sako ay paubos na. Pero yung mga tagli limang kilo sa gilid ay hindi pa. May nabawas lang mga dalawa. Kaya dahil dyan ay mamimili na nga tayo ng bigas na ating idadagdag sa ating mini bigasan. Grabe rin talaga tong bigas mga kayams. Sabi ko nga, isa rin ako rito sa magkukonsumo nito kasi nga lagi rin naman ako nabili ng bigas pag naubusan na kami. Pero syempre, business is business. Kailangan natin bayaran yun. Hindi pwedeng libre. So babawas tayo sa ating pera pero hindi sa pera ng bigas. At ito na nga mga kayams, ay papunta na nga tayo kung saan tayo bibili uli na ating pinagkukuhanan ng bigas. Grabe itsura ko rito mga kayams. Parang hold-upper na parang hindi. At dito nga pala tayo bumibili ng bigas mga kayams, kung saan ngayon malapit lang din naman sa atin itong parang bodega ng mga bigas. Mga ilang minuto lang mga kayams ay nandito na nga tayo. So makikita natin ito na nga yung bodega ng mga bigas. Grabe, sobrang dami ng bigas. Sana soon maging ganito rin yung bigasan ko na maliit na wina-workout ko ngayon. At hindi na rin pala tayo nagkotse mga kayams, nagmotor na lang tayo. Kasi nga baka mas mahal pa yung gas kaysa sa tutubuin natin dito sa bigas. At nandito na nga tayo sa may bigasan natin ulit mga kayams. Tamang buhat na nga tayo dito. Pupwesto na nga natin to itong mga pinamili natin. Parang kailan lang nag-start tayo mga kayams, pero kahit paano ngayon, yung nag-start tayo ay meron tayong kahit paano ay naitatabi. Na paunti-unti at nadadagdagan tong mga bigas natin. Salamat sa panonood, hanggang sa muli!